Yes po.
Oo. So, paano ang preparasyon na ginawa mo bago ka sumalang dun sa love scene?
Ginaide lang naman po nila ako.
Ginaide ka ng director.
Yes. Opo, tsaka po ni Al.
Ano mga eksena ginawa niyo rito ni Albie? Nakita ko sa kama lang.
Actually, wala po sa kama. Elevator and then sa condo niya, sa condo nila ni Mimi. Tapos, hindi po, wala po kaming kama.
Hindi sa kama. Wala kayong kama sa CR, nakatayo ba o nasala?
Elevator and kusina. Yun lang. Yes po.
Kusina. Oh, nakakaloka to ah.
<laughs>
Okay, dun tayo sa elevator. Sa anong eksena? Patayo ba ito?
Meron patayo, meron naman nakaupo ako sa chair.
Oo.
Meron naman nakatalikod ako. <laughs> Yes.
As in, grabe.
Actually, mahirap po talaga yung position ko nun.
Bakit mahirap?
Siyempre po, hindi naman po ako sanay sa ganun. <laughs>
Wow! Talaga inosente.
Kung sa CR, oo, okay lang.
Wow naman.
<laughs>
Pa-girl ah, pa-girl ah.
Wow. Kung sa kama.
Francine, ikaw ba yan? Wow.
<laughs>
Ah, sa elevator, parang imposible naman kasi di ba may camera ang elevator?
Yung CCTV po.
Oo, CCTV meron ganun eh. So, paano yun? Hindi ba kayo nailang? Or ginawa niyo ba ng paraan?
Ano po, ginawan po ng paraan. Tapos, opo.
Kayo mismo gumawa ng paraan?
Tapos yung sa pag-stop naman po ng elevator, inaano po namin, pinapatay.
Pinapatay. Sa pag pinatay yung sa elevator, patay na pati yung camera noon or tuloy-tuloy pa rin?
Sa tingin ko, wala pong CCTV yung elevator na yun.
Ah, walang CCTV. Ah, okay.
<laughs>
So, anong tawag dito? Ano ang naramdaman mo sa mga eksena nyo ni Mark? Una, yung nakatayo, yung patayo.
Normal lang. Normal lang.
Normal lang, hindi ka masyadong nahirapan, hindi ka masyadong, okay.
Hindi. May experience ako sa pagtayo. <laughs>
Ah! <laughs> So, may experience ka sa tayuan.
Opo. Kaso sa chair na ganito, wala talaga ako experience sa ganito.
Mga ganun. Ah, doon ka nahirapan.
<laughs> Opo. Pero sa kitchen naman, okay lang kasi na-experience.
Teka, doon sa elevator, na yung patalikod, hindi ka na nahirapan kasi may experience ka na noon.
But,